Adi kakulong.
Abi magburog to.
No, ito siya protocol lo sa imo. Kakulong pare.
Di sa una. Tapos aram mo ko na, no? Sa panganak pa.
Pare makulong. Makulong na binayaan.
Sa panganak pa. Sa una. December twenty-one. Hindi na, nagbablog pa ako sa T V. Ah.
Kakulong sa dugan, sa kasing-kasing ba?
Dire, speak ko na pagkadi ko ng pagkuhan na dire siya na.
Magparablagla.
Pero yung kakaya ko, miskan makulong sa dugan, kakaya ko talaga. Eh, dire ko talaga matanggap balitaw na. Speak ko na, Sabado kung na ako, hali. Maghanap pa ako trabaho. Tawagan ako para sa anak ko. Pero ang kuri ko makulogon. Kaya aram mo kaya ano, kay diri ko maaram na magkakasakit ang anak ko. Ang reason ko, kay nano kay nagkasakit ang anak ko. Diba?